Kim Chiu, nag-react sa post ni Robi Domingo kasama si Mikee Lee. Nag-react si Kim Chiu sa isang Instagram post ni Robi Domingo kung saan kasama si Mikee Lee, ang dalawa di big placer ng E Teen Edition isa. Si Mikee Lee, na dating may crush kay Kim habang sila ay nasa loob ng U House, ay nakitang magkasama ni Robi, kaya't naging usap-usapan sa mga fan. Ang reaksyon ni Kim ay isang simpleng N E, Mikee Lee, na agad nakakuha ng atensyon ng marami. Ano sa tingin mo ang ibig sabihin ng reaksyon ni Kim sa muling pag-usbong ng pangalan ni Mikee Lee? Mayroon pa kaya silang nararamdaman sa isa't isa? Noong dalawang libo at labimpito, sa isang interview sa Candy Magazine, inamin ni Mikee Lee na nagkagusto siya kay Kim habang sila ay nasa loob ng E-House. Ngunit hindi niya ito naipahayag dahil natakot siya sa reaksyon ng publiko. Ayon kay Mikee, natatakot siya sa sobrang atensyon na makukuha ng kanilang love story, kaya't hindi niya nagawang sabihin kay Kim ang nararamdaman niya. Nang matapos ang show, si Kim ay naging bahagi na ng isang sikat na love team sa showbiz. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit hindi ipinahayag ni Mikee ang nararamdaman niya noon? Maiiwasan ba ang ganitong mga pagsubok sa ilalim ng matinding public attention? Sinabi ni Mikee na naniniwala siyang kung nagkita sila ni Kim sa labas ng P B B House, maaaring magtagumpay ang kanilang relasyon. Inamin din niya ngayon, alam na niyang mas mabuting sabihin na agad sa isang babae kung gusto mo siya, dahil hindi mo alam kung anong mangyayari. Ang kanyang pag-amin ay nagbigay ng emosyon sa mga fans na nananabik malaman kung ano sana ang naging takbo ng kanilang kwento. Sa tingin mo ba ay naging magkabuo sila ni Kim kung hindi sila under ng public eye? Dapat kaya ay nagsabi na si Mikee ng nararamdaman niya noon? Ang reaksyon ni Kim at ang confession ni Mikee ay nagbalik tanaw sa mga araw nila sa E, at naging reminder ito ng mga pagsubok sa mga relasyon ng mga sikat na tao. Bagaman may mga nakaraan, parehong abala at matagumpay na ang kanilang mga karir. Kaya tila naging misteryo na lamang kung ano sana ang nangyari. Sa tingin mo ba ay may chance pa bang magkatuluyan sila ni Mikee? O mas mabuti na ba na pareho nilang itinuloy ang kanilang mga buhay at karera?